Yun mga Abel, no? Kakatapos lang natin magpa-ranging. Ayan. Ayan yung mga ibon natin. Ilan ba sila? Two? Bah, ba't lima lang? Ninalipad pa ba? Oh, ayan. Meron pa pang... Oh, meron pa. Parang yung ano, checkered na white light. Ayan yung mga Abel to. Ayan, oh. Nalipad pa. So, abangan nga natin yung paglanding niya. Ayan, mga Abel. Iisa lang ang pinaglalandingan ng mga ibon ko. Ayan, oh. Yun! Galing! Kainaman na. Oh, baba na, baba na. Oh, ayan, yung mga ibon natin. Ayan. Ilan, tuka-tuka lang kayo. Hmm, ayan, mga Abel, oh. Hingal kabayo. Sinipon ako. Naulanan kasi ako kanina umaga eh. Namalengke. <laughs> Hmm, ayan. Ayan ang mga ibon natin, oh. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ha? Bukas, hindi pa natin malaman kung matutuloy yung aming karera. Kasi, ah, may habagat na paparating kasi. O may habagat ngayon. Sa bagay, Friday pa lang bukas. Sabado, Linggo pa naman ang release natin. Oh. Ay, nako. Hinahatsing ako na hinahatsing. <laughs> Hmm. Ayan, oh. Kita nyo yung, ano yun, yung may white plate na yun sa, ano, si Dugyot, meron siyang parang, ano, na medyo nakataas yung balahibo niya. Gawa ng vaccine yun, mga kabel. Pero okay na siya. Hmm, ayan, namamaris na yung isa nating ibon dun. Na si, ano, si Verbruggen, ayan, pinaparisan niya yung ah, si Dugyot. Ayan. Hmm. O, yun mga kabel, meron nga palang umuwi sa atin, no. Eto ah, papakita ko sa inyo yung umuwi sa atin. Ayan. Ayan yung umuwi sa atin, si Unconsistent. Ayan, no. Ayan. Hmm. Ang lahi niyan si Verbruggen. Oh. Kaya kasi ganyan yung ugali niyan mga Abel. Kasi tumanda na yan sa loop natin. Kaya medyo hindi siya ganong kaganda umuwi dahil nga, kumbaga gusto niya laging sa loop lang. Gusto niya laging may kasama yung asawa. Ah, kasama niya yung asawa niya. Hmm, ayan. Hmm, ayan. P M nyo ko kung sino may gusto dyan. Ibibigay ko yan. Yung ibon na yan, no? Itong blue bar na yan, no? Ito nyo, gutom na gutom. Halos magti three days siyang wala. Tapos ito yung mga ibon natin dito. Ayan, naglalandian sila. Hmm, ayan, landian sila sa taas. Ayan. Hayaan lang natin, anong oras pa lang naman ngayon. Is four twenty. Ayan.
So, meron pa silang second batch na ranging. Ayan. Kaya ganyan. Kaya hinahayaan ko lang para makadalawang ranging sila. Ayan. Mukhang bubuhos na naman ang malakas na ulan dito sa ating area. Tapos itong mga ibon natin dito. Ayan. Naghihintay ng bigyan ng pagkain. Oy, nag-ala spider ka na naman dyan. Mm. O, ayan, no? Gustong gusto na lang lumipad. Ah, ayan lang muna natin sila dyan. Dito muna tayo mag-content sa mga ibon natin dito. Ayan, mapapansin nyo mga kabel. Kita nyo yung liig niyan. Talagang ano, namamaga yung ano niya. Ano lang, uh, gawa sa vaccine niya. Pero okay na siya. Malakas naman yung ibon. Paliparin uli natin, no? Isa pang batch. Uy! <laughs> Nabitawan ko ang aking steak. Mahiwagang steak. Oh, lipad! Hmm, yan. Akala nyo, ha? Hmm, nagpapahinga lang kayo. Sige lang. Ranging. Ranging lang. Ayan, no? Hmm. Hawakan natin yung mahiwaga nating ano. Mahiwaga nating bandera. Ayan. Hawakan natin yung mahiwaga nating bandera kasi ngayon na lang natin to ginamit. Ayan. Ipagaypay, ipagaspas. Ayan. Ayan na yung malakas na ulan ako, Diyos ko. Inabot na, hindi na ako magpapag... Mag-ano to? Magbabandera. Nako. Ulan na, ayan na. Diyos ko. Ayan na. Aray ko, Diyos ko. <laughs> Ranging. Ayan. Hmm. Ito yung mga ibon natin, nagkainan na, oh. Ayan. Ah, kamusta yung mga young bird niyo? Ha? Okay na, okay na ba? Ayan, oh. Mga healthy. Kahapon, nagbigay tayo. Ngayon, hindi tayo magbibigay ng silin. Hmm. Ayan, isang ibon natin, oh. Ayan. Uy, ano kaya nangyari? Tingnan natin kung paano lalapag uli yung mga ibon natin, mga kabel, ha. Ayan, na nag-ranging sila sa ano, ulanan. Ayan, oh, zoom. <laughs> Tatawagin natin. Para maganda, mga kabel. Wala yung pito ko, eh. Iyon, oh. Kita nyo, mga abel, oh. Talagang kahit anong mangyari, lalapag at lalapag sila pag sinabi kong ano. <laughs> Lapag. O, baba.
O, tama na yung tambay ha, maulan. At baka kayo magkasakit. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok na, pasok na. At pangit yan, baka magkasakit kayo ng hindi oras. Ha? Pati ako magkakasakit. Pasok, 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 pasok. Naulan na na ako. Dali, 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 dali. Dali, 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 dali. Dali. Kakain na tayo. Dali, pasok, pasok na. Pasok na. Dali na, dali na, dali, dali. Dali na, oy, pasok. Yan. O, ikaw. Dito talaga, si Dugyot talaga. Napaka, ano niyan, napaka likot. Tapos, ilap. Pasok, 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 pasok. Parang walang kapaguran. O, pasok na, pasok, pasok. Angat ka pa yan, angat pa. Pasok na, pasok, pasok. O. Pasok, pasok. Iyan ang mm, dugyot ko, napakalikot. Dali mo, babasa ako. Ayan na. Pasok na. Ay, Diyos ko. Ayan, di ka lang. Bago tayo abutan ng malakas na ulan, bigyan muna natin itong mga to. Yung ating mga young bird, kunin natin pagkain nila. Aray ko. <laughs> Mababasa ako. Pakainin muna natin yung mga ibon natin dito sa kabila. Mm. Kain muna kayo, ha? Mm. Ito yung pagkain ninyo. Mm. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Lima lang muna. Meron pang dalawa. Ayaw bumaba, ayun, no? Sila kasi kaninang dalawa yung malakas kumain, eh. Mm. Yan, tama yung lima. Then dito, pakain din tayo. I. Yan. Dito, kain din tayo. Kumain na kayo kanina, di ba? Dagdag ng konti. Konti. Ikaw? Yan. May pisa na rin kasi tayo dito kay ano, kay ah, uh, ang pangalan nito? Kay Red Pepper, ayan, tsaka kay Vandenbroek, ayan, no. Tapos ito, papisa na rin ito mga kabel, yan. Yan, papisa na rin yan. May crack na yan mga kabel. May crack na yan. Dalawang yan. Hmm. Papakain muna tayo, umuulan mga kabel.